Halos walang pinagbago ang approval rating sa Administrasyong Aquino batay sa pinakabagong Pulse Asia survey. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Nananatili na ang mga isyu tungkol sa ekonomiya, pagtataas ng sahod at paglaban sa korupsyon ang pinahahalagahan ng mas maraming Pilipino. Ayon sa March 2015 Pulse Asia Survey, mas concern ang mga Pilipino tungkol sa inflation, pagtataas ng sahod ng mga manggagawa at sa paglaban sa korupsyon. Mababa naman ang interes ng mga Pilipino pagdating sa pagtatanggol sa teritoryo, usaping terorismo at pagpapalit ng konstitusyon. Halos wala namang ipinagbago ang approval ratings ng Administrasyong Aquino pagdating sa pagtugon sa pangangailangan ng mga naapektuhan ng kalamidad, ang tungkol sa pagkasira at pag-abuso sa kapaligiran, paglaban sa kriminalidad, pagtatanggol sa teritoryo ng bansa, pagsugpo sa korupsyon at pagpapatupad ng batas para sa lahat. Isa sa may pinakamalaking pagtaas sa disapproval rating ng Administrasyong Aquino ang isyu sa pagsusulong ng kapayapaan. Mula 21% noong nakaraang taon ay tumaas ito ngayon ng 29%. Ito ay dahil sa January 25 Mamasapano Operation at pagsusulong ng Bangsamoro Basic Law. Ayon naman kay Pangulong Aquino, sa natitirang ilang buwan ng kanyang panunungkulan, mas tututukan ng administrasyon ang paglikha ng mga trabaho.
And we will continue to channel funds to programs that have the twin effects of creating a skilled, talented, and healthy workforce that can attract more investors and, more importantly, of allowing our people to retake control of their destinies.
Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.